Hi everyone! Welcome to the Empath Tarot Guides, another love reading, timeless and general. Take what resonates lang po. Maybe some part of the reading makaresonate kayo, some part of it hindi. Totally makaresonate na parang kwento ninyo ito or hindi naman kaya. And since New Year ngayon, panibagong pag-asa sa buhay pag-ibig, sa ating buhay in general. Ano kaya ang magiging kapalaran mo pagdating sa love this two thousand twenty-five? Is it the year for a reconciliation? It is a year for a new love? Huwag tayong mawala ng pag-asa sa ating buhay. Patuloy lang tayo manalangin para tayo ay gabayan. Para ang mga pusong nalulumbay ay muling lumigaya. Tingnan po natin ngayon, general reading, first general reading of the year, love reading. Spirit guides, send me messages. Ano ang magiging kapalaran o masasabi nating gabay, maaari mga posibleng mangyari sa ating love life this year. Tingnan po natin. Send me more messages sa Spirit Guide for two thousand twenty-five. Send me more messages sa Spirit Guide. Is it a new love para sa kanila? Is it a reconciliation sa kanilang person? Give me more messages sa Spirit Guide. Ano pa yung mga gabay na nais ninyong iparating sa amin? Sa buhay, pag-ibig, and life in general. Okay, so ito muna yung mga mensahe na nais parating sa atin. Tignan natin ngayon. Queen of Cups. Justice. Four of Swords. Seven of Pentacles. King of Pentacles. Wheel of Fortune. Seven of Cups. Two of Swords. Nako, I can sense here na pagdating ng etong taon na to, mas magiging kalmado ka. Ibig sabihin yan. Kasi you are emotionally burdened siguro yung mga naranasan mo na nakaraang taon, yung mga nar- nararanasan mo na yan na sakit, sabihin natin, it's too much painful na nangyari sa inyo ng person mo. Parang enough na you are tired, you want to take a rest, gusto mo ipahinga ang puso mo, gusto mo munang, ayaw mo munang ma-stress pa.
Gusto mo ng kapayapaan sa isipan mo, you want to just rest. Kaya ang gagawin mo niyan, this two thousand twenty-five or this year, mas magfo-focus ka sa pag-i-invest para sa sarili mo. Yung investment dito, not necessarily, yan, investment pagdating sa money, mas magfo-focus ka in making more money, sabihin natin sa hanap buhay, sa negosyo, sa pagtatrabaho. At magkakaroon ka ng rewards, ibig sabihin yung pagsusumikap mo this year, yung pagpapakapagod mo, yung mga sakripisyo mo, magpipaid off yun, maha-harvest mo ang rewards ng lahat ng iyong kasipagan. Dahil doon ka magfo-focus eh. Magkakaroon ka ng maraming options dito. Ibig sabihin, pagdating sa love, so may makikilala ka, hindi lang isa, hindi lang dalawa. Pero hindi naman necessarily na parang sabihin mo romantic agad, di ba, ang dating. Merong iba doon na friends muna, merong naman iba doon may mga love interest na agad sa'yo. So may mm, makakasalamuha ka, iba't iba. Doon mo, kailangan mong kilatisin ng mabuti. Dito mo ma-realize that you have options pagdating sa love. Hindi mo kailangan pagsiksikan ng sarili mo sa isang taong sabihin natin, wala na, hindi na nagpaparamdam sa'yo, o sa isang taong ini-ignore ka, o sa isang taong tinitaken for granted ka. Dito mo marirealize, ngayon mo marirealize sa taon na to that you are so beautiful person na maraming humahanga sa'yo. At you have options. Hindi sinas- hindi totoo yung sinasabi nilang wala kang choice. Meron kang choice sa buhay mo. Eto nga lang, magkakaroon ka ng mahirap na decision kasi maaring sa mga taong makikilala mo, meron dyan dalawa na talaga mas magiging matimbang sa puso't isipan mo. I can sense here nga na magpaparamdam din yung person mo, kaya dito medyo magugulo na naman ang isipan mo. Kaya nandito yung si Two of Swords dito, magkakaroon ka ng mahirap na decision kasi siguro lumalapit na naman yung person mo, no, na parang nagpapaawa sa'yo, kunwari nagbago na siya or something ganun. Pero meron panibagong person na dumating sa buhay mo. Medyo sa umpisa mahihirapan ka kasi nandiyan yung sabihin natin awa. Yung isang taong nagpapaawa, no, yung bumabalik. At meron namang isang taong disi- desidido na maging parte ng buhay mo. So, titimbangin mo muna mabuti yan eh. Doon mo i-feel, sino ba talaga? Gusto mo pa bang bumalik doon sa taong nanakit sa'yo? Bibigyan mo ba siya ng second chance? Or bibigyan mo ng chance yung sarili mo na makakilala ng panibagong tao? Na hindi ka naman matatakot na sasaktan ka. Kasi ganun talaga, risk talaga pagdating sa love. Pero, Eto, gagabayan ka sa iyong decision, etong justice na to, ibig sabihin yan, kung ano man yung magiging decision mo, it will lead you to justice. Ibig sabihin yan, yung katotohanan, kung ano yung nandyan sa puso't isipan mo, kung anong nais mo sa sarili mo. Nais mo ng isang masaya, harmonious relationship. Nais mo ng isang taong pahalagaan ka. Nais mo ng isang taong pakamamahalin ka. Your decision, God will lead you to the right path at makakamtan mo ang hustisya na ninais ng puso mo. Which is, tratuhin ka ng tama, ng balanse, magiging balanse ang inyong relationship at tatratuhin ka ng tama. It will lead into a wheel of fortune, magandang kapalaran. So, ibig sabihin, kung nakaraang taon, hindi naging maganda ang ikot ng iyong kapalaran pagdating sa love, this year, Wheel of Fortune, eto na yung kung nandito ka sa baba, iikot na yan. Aakyat na yan sa tuktok at mararamdaman mo yung kasaganahan pagdating sa kabuhayan at the same time, yung saya, muling liligaya ang puso mo with someone, King of Pentacles, maaring ito, ito yung mapipili mo. Siya yung someone that's very successful na to sa buhay niya. May kaya ito o mayaman ito, pero very grounded. Ibig sabihin, kahit na mataas na ang kanyang narating sa kanyang buhay, sa kanyang pagsusumikap, nananatiling nakaapak sa lupa ang kanyang mga paa. Ibig sabihin, napaka-humble ng taong to. No, yung siya yung may kaya, pero humble, hindi siya yung sabi natin mapanglait, hindi siya yung nangmamata ng tao. Napaka-generous nito. Siya yung someone na mafe-feel mo that you are secured sa relationship ninyo. Hindi niya ipaparamdam sa'yo na you are taken for granted. Napaka-generous nito pagdating sa love. At ma- magiging stable ang inyong relationship. Dahil mararamdaman niya, sa'yo niya rin hina- nahanap yung matagal na niyang hinahanap. Yung someone who is loving, someone who is caring. Di ba yung Queen of Cups kasi dito is someone yung sabi nurturing. Ayan, nurturing. No, yung mapag-alaga sa isang relasyon, sa isang tao, loyal, faithful.
So, hin- nahanap nyo sa isa't isa ang sabihin natin yung kulang sa buhay ninyo o sa puso ninyo. Kaya etong year na to is heal, a year of healing. This year will be growth. This year will be successful for your love life and for your, sabihin natin, pagdating sa money or career or yung investment mo. This year, i-claim nyo na talagang iikot na ang kapalaran. Kung dati nandun ka sa ilalim, ngayon nandun ka na sa taas. Mararamdaman mo na yung kagaanan ng kalooban, kapayapaan ng isipan, at yung kasaganahan sa buhay. At the same time, you will feel so much love this year. Kaya i-claim nyo na ito. Kuha tayo ng message for you and love message. You have a, you have such a bright light inside. Stop dimming it. Ikaw mismo, ikaw bright light ka eh. Huwag mong hayaan na ikaw mismo sa sarili mo ang magpapadilim sa buhay mo. Stop procrastination na. Yung mga taong nang-iwan sa inyo, yung mga taong nanakit sa inyo, hayaan nyo na sila. Paubayan nyo na sa universe. Paubayan nyo na kay God. No, importante, move forward with your life. Express your love. It is important to let people know that you love them. You have nothing to lose. One more. Boundaries, you need to teach people how to treat you by being clear on what you will or won't allow. Siguro dati kasi hinahayaan mo lang eh. Hindi ka nagsiset ng boundaries, kaya ang nangyari ay masyadong inabuso yung kabaitan mo, masyadong inabuso yung the way that you treat people with so much. Masyado ka naging generous, binigay mo na lahat-lahat. Hindi ka na nakapag-set ng boundaries, inabuso ka na, kaya nasaktan ka, sinaktan ka. Okay, so ngayon, know how to set boundaries. Stop dimming yourself. Stop procrastination. It's time for you to move forward with your life. Express love. Express love sa family and friends. Express love sa universe, sa mga tao na sa paligid mo. Express love sa nature. Express love sa sarili mo at yung love na yun will flow back to you. Okay? So yun lang po. Again, Happy New Year. Huwag mawala ng pag-asa. Manatiling positibo sa buhay. Live your life to the fullest. Enjoy your life. Express love. And the universe, God, will lead you to the right path, to the right person. Okay, so yun lang po. Maraming salamat po for watching. Please don't forget to like, share, comment, subscribe. Follow me on Facebook and YouTube. Have a good day po and God bless.